Ang Kaban ng Tipan, isang artifact na napakalakas at misteryoso na ang mismong pagbanggit sa pangalan nito ay nagdudulot ng pagkasindak at pagtataka. Gawa sa kahoy na akasya na nababalutan ng purong ginto na may dalawang kerubin na inukit sa antakip, ang kaban ay sumasagisag sa mismong presensya ng Diyos sa gitna ng mga tao ng Israel. Pero anong nangyari sa kanya? Bakit ito nawala sa kasaysayan? At ano ang alam natin tungkol sa kapangyarihan nito? Upang maunawaan ang misteryo nito, kailangan nating bumalik sa mga pahina ng Lumang Tipan sa sandaling binigyan ng Diyos si Moises ng tumpak na tagubilin para sa pagtatayo nito sa Bundok Sinai. Isipin ang iyong sarili sa disyerto. Ang hangin ay makapal na may alikabok na sinipa ng hangin. Ang mga tao ay nagtitipon, nananabik na naghihintay sa pagbabalik ni Moises na umakyat sa bundok upang makipag-usap sa Diyos. Pagbaba niya, dinadala niya sa kaniyang mga kamay ang mga tapyas ng kautusan at mga detalyadong tagubilin tungkol sa kaban. Ang bagay na ito ay magiging imbakan ng mga tapyas ng kautusan, ngunit isa ring nakikitang tanda ng banal na presensya. Ito ay higit pa sa isang relihiyosong artifact. Ito ay isang simbolo ng tipan at pangako sa pagitan ng Diyos at ng kanyang mga tao. Sa ilalim ng pamumuno ni Bezalel, isang manggagawang pinili ng Diyos, ang kaban ay maingat na ginawa ayon sa mga utos ng Diyos. Ang kahoy na akasya ay sumasagisag sa imortalidad, habang ang gintong nakatakip dito ay kumakatawan sa kadalisayan at kabanalan. Sa takip na tinatawag na luklukan ng awa, dalawang gintong kerubin ang magkaharap, na ang kanilang mga pakpak ay nakabuka sa gitna. Ito ang lugar kung saan nakipagpulong ang Diyos kay Moises upang ibigay ang kanyang mga tagubilin sa mga tao, ngunit ang kaban ay higit pa sa isang magandang bagay. Naglalaman ito ng mga sagradong elemento. Ang mga tapyas ng kautusan, isang bahagi ng manna at tungkod ni Aaron na mahimalang namumulaklak. Ang bawat item ay may sariling kahulugan. Ang mga tapyas ay kumakatawan sa katarungan ng Diyos. Ang manna, ang probisyon nito, at ang mga tauhan, ang kanyang kapangyarihang pumili at gawing lehitimo. Ang kaban ay hindi lamang isang simbolo.
Pisikal niyang ipinakita ang kapangyarihan ng Diyos. Sa panahon ng paglalakbay sa disyerto, ang ulap ng banal na presensya ay nananatili sa kanya sa araw at isang haligi ng apoy ang nagpapaliwanag sa kanya sa gabi. Pinatnubayan niya ang mga Israelita, tinitiyak na laging kasama nila ang Diyos. Nang makarating sila sa pampang ng Ilog Jordan, ang kaban ay may mahalagang papel. Ang mga pari na nagdadala nito ay humakbang sa tubig at ang ilog ay mahimalang nahati na nagpapahintulot sa mga tao na tumawid sa tuyong lupa, para bang ang kalikasan mismo ay yumuko sa harap ng presensya ng arko. Ang arko ay hindi lamang isang simbolo ng patnubay at proteksyon. Isa rin siyang espiritual na sandata. Sa panahon ng pananakop ng Canaan, dinala ito sa mga pader ng Jerico. Sa loob ng 7 araw, ang mga pari ay nagmartsa sa palibot ng lungsod na may kaban at sa 7th araw sa tunog ng mga trumpeta at sa hiyawan ng mga tao, ang mga pader ay bumagsak. Ito ay hindi lamang isang militar na kaganapan. Ito ay isang supernatural na gawa na nagpapakita na ang Diyos ay nakikipaglaban para sa Israel. Gayunpaman, ang kaban ay hindi maaaring gamitin ng basta-basta. Nang subukan ng mga Israelita na ilaban ito sa pakikipagdigma laban sa mga Filisteo nang walang utos ng Diyos, sila ay natalo at ang kaban ay nakuha. Nang kunin ng mga Filisteo ang kaban, inaasahan nila na ito ay isang tropeyo ng digmaan. Ngunit sa halip, ito ay pinagmumulan ng kaguluhan. Sa bawat lungsod kung saan ito inilagay, sunod-sunod na mga salot ang nanalasa sa mga tao. Sa lungsod ng Asdod, sa harap ng templo ng Diyos na si Dagon, nahulog at nabasag ang imahen ng Diyos. Ang mga Filisteo, sa takot, ay nagpasya na ibalik ang kaban. Inilagay nila siya sa isang kariton na hinihila ng mga baka na mahimalang dumiretso sa lupain ng Israel na nagpapakita na ang kontrol sa sitwasyon ay nasa mga kamay ng Diyos. Nang ibalik ang kaban, tinanggap ito ng may kagalakan, ngunit may takot din. Sa isang pagkakataon, sinubukan ng mga lalaki mula sa Beth Shemesh na tumingin sa loob ng kaban na sumuway sa mga batas ng Diyos. Dahil dito, marami ang namatay. Ang kaganapang ito ay nagpatibay sa kabanalan at misteryo na nakapalibot sa arko. Nang maglaon, dinala siya sa Kiryat Jearim, kung saan nanatili siya ng maraming taon hanggang sa dinala siya ni Haring David sa Jerusalem. Sa biyahe, nagkaroon ng isang kalunos-lunos na insidente.
Nang matisod ang mga baka na nagdadala ng kaban, sinubukan itong hawakan ng isang lalaking nagngangalang Uzza, ngunit agad itong nabagsak. Ang mensahe ay malinaw. Ang arko ay kumakatawan sa mismong kabanalan ng Diyos at dapat tratuhin ng may labis na paggalang. Nang itayo ni Solomon ang templo sa Jerusalem, inilagay ang kaban sa banal na kabanal-banalan, ang pinakasagradong lugar sa templo. Tanging ang mataas na saserdote lamang ang maaaring pumasok doon minsan sa isang taon sa araw ng pagbabayad sala. Sa loob ng templo, ang presensya ng Diyos ay napakatindi na kahit ang mga pari ay hindi makatayo habang naglilingkod. Sa paglipas ng panahon, ang kapalaran ng arko ay naging isa sa pinakadakilang misteryo sa kasaysayan. Nang wasakin ng mga Babylonians ang templo noong 586 BC, nawala ang arko. Ang ilan ay naniniwala na ito ay nakatago bago ang pagsalakay, habang ang iba ay nagmumungkahi na ito ay kinuha sa ibang lugar. Maraming mga teorya ang nagtatangkang ipaliwanag ang kinaroroonan ng arko. Sinasabi ng ilan na ito ay nasa Ethiopia, na binabantayan ng mga monghe sa isang kapilya. Ang iba ay naniniwala na ito ay nakatago sa ilalim ng Temple Mount sa Jerusalem o nawala sa mga lihim na kuweba. Anuman ang kinaroroonan nito, nabubuhay ang kahalagahan ng Kaban ng Tipan. Ipinapaalala nito sa atin ang presensya at kapangyarihan ng Diyos, ang kahalagahan ng pagsunod at ang walang hanggang tipan sa pagitan ng Diyos at ng sangkatauhan. Kahit ngayon, ang arko ay nananatiling simbolo ng misteryo at pag-asa na nagbibigay inspirasyon sa mga henerasyon na hanapin ang katotohanan at banal na presensya.